Dahil may nag-comment sa atin kung pwede daw bagalan natin yung pag-debone ng manok ngayon. I-debone natin to. Ituturo ko din sa inyo ng dahan-dahan para hindi kayo, kasi marami nag-comment doon kung pwede daw gumawa ng video yung dahan-dahan lang para masundan nila. So, ito, gagawin natin para masundan nyo. So, itong buong manok, sariwa ito. Una yung gagawin, lalagyan nyo ng hiwa dito. Huwag nyong patatamain dito sa tiro. Hanggang dyan lang. And then, pangalawa, lagyan nyo ng guhit dito para hindi mahirapan yung paghila nyo mamaya. And then, guhitan nyo na dito. Hiwain nyo yung balat na yan papunta rito. Kung saan kayo nagguhit. And then, kabila ulit. Hiwain nyo ulit yung balat papunta rito. So, ayan, nagtugpo sila, di ba? And then, iangat nyo sabay yung legs. Ayan. Nakaganyan na siya. And then, tusok dito. Ganyan, pababa. Tapos, hawak dito, hila dito. Ganyan. Diba? Ganon din po, pero dito kayo magsisimula sa baba. Ganyan. And then, ganyan ulit. Ganyan. Hila lang. And then, kung kabisado nyo na po rito, dito po, nakikita nyo tong paumbok na to dito. Punuan ng pakpak. Pag tinusok nyo yung ganyan, joint yan. Ganyan lang. And then, letter B ulit. Kahit hindi nyo na hiwain tong balat sa liig. And then, tusok na naman dito. Hiwa lang. Letter B ulit. Tapos, slanting. So, ganyan lang po. Tapos, hawak dito. May butas dito dalawa. Hihilain pa ganyan. Yan. Hila lang po ulit. Dito, itutusok ang daliri. Hila. So, ayan na po siya. And then, paano magtanggal ng pakpak sa breast? So, ganito lang po yan. Paikot lang din po. Paikot. So, ganyan. And then, dito naman, para matandaan nyo na mabilis maputol yung joint, nakikita nyo to, yung kulay puti na to na patulis dito sa pakpak. Ganyan lang po yan. So, ayan. Bilis lang i-separate, di ba? And then, pagkatapos nyo matanggal yung breast, may joint dito. Ganyan. Ayan, kasi maraming hindi nakakasunod. So, tusok dito pababa. Tusok dito pababa. And then, hawakan yung puno ng tenderloin, hilahin pababa. Hilahin pababa. So, tapos, tanggalin nyo na to. So, ayan na siya. Ito yung kapa. And then, putulin lang yung tero or buntot ng manok. And then, ganyan. Magkaiba po yan dito sa Japan. Magkahiwalay po siya. Hindi po siya pwedeng pagsamahin. Kasi magkaiba po yung price niyan. And then, tanggalin lang natin yung balat ng leeg. So, ayan.
Dito naman po sa liig, tatanggalan natin ang laman ng liig. Oh. Up and down po tinatanggalan yan. So, ganyan. So, ito po yung tinatawag na sisiri. Sa mga hindi pa po nakakaalam dito sa Japan, mahal po ito, yung laman ng liig. Isa po yan sa mahal na parte ng laman ng manok dito sa Japan. Tapos, ang tawag naman nito ay uigara. So, ito yung ginagawang mga soup ng ramen, kahit anong mga sabaw-sabaw. Ito yung mga ginagamit, pati to. So, magkakaiba po yung price ng tatlo na yan. And then, tinatanggal po namin tong yagin or soap bone. So, paano naman dito sa pagdebone ng legs? Dalawang klase ang pagdidebone ng legs dito sa Japan. So, yung una, tutusukin mo ganyan yan. Susundan mo lang yung buto pababa. And then, ganyan. Tusok ulit. Then, ganyan. Hiwa na naman dito. Ganyan. And then, dahan-dahan lang para hindi masira yung ating laman ng legs. So, ayan lang. So, may soap bone dito. Pwede nyo tanggalin ng ganyan. So, ayan na siya. Pwede na siyang iprito. So, ganyan lang po. Tapos, ito, binibili din to sa Japan. Tapos, nakahiwalay po itong joint niya. Mahal din po ito. And then, iba din yung price nito. Iba din yung price, presyo nito. So, yung pangalawa, pangalawang pag-debone ng legs, ganyan lang siya. Ito yung pinakamadali na pagdidebone. Ganyan siya. Hilain mo lang siyang ganyan. So, ayan na po siya. Oh. Mas madali po yung puputulin kaysa yung hihiwain lang yung laman sa mismong buto. So, ganyan na lang po yung ano. And then, paano i-debone yung pakpak? Paano tanggalin yung buto or gagawin yung lollipop? Ganyan lang po siya. Tanggalin nyo yung mas maliit na buto. So, ganyan na po yung itsura niya. And then, putulin nyo lang po yan. Ganyan na po yung itsura niya. Sa mga marami tayong viewers na mga may experience about sa chicken chopper, lalo na yung mga nagtrabaho sa Magnolia. Dito po sa Japan, hindi po ito tinatanggal ah, yung dulo ng pakpak kasi marami akong nababasa na maraming nagko-comment na bakit di daw tinatanggal yung dulo ng pakpak dito sa Japan. Hindi po talaga tinatanggal yan. Tatanggalin lang po yung paggagawa kami ng ganito. Pero yung i-display namin sa supermarket, kasama po yan bibilhin ng buyer. So hindi po siya tinatanggal kaya maraming nagko-comment para alam nyo lang po.
Pati yan in-order.
So ito, cheapo ang tawag dito. Iba din po yung presyo nito pero Kung maka, kung sa mga nandito sa Japan, makikita nyo po na magkasama lang po talaga ito. Hindi po yan magkahiwalay dito na nakadisplay sa supermarket. Kaya para alam nyo din, para sa susunod na may makakita kayong nagdebone na dito sa Japan, hindi na po kayo mag-comment na bakit di tinanggal yung dulo ng pakpak. Kasi hindi po talaga tinatanggal. So, ito naman, Tebamoto, ganyan lang po yung pag ano niyan. So, ayan na, kung ipiprito nyo, ganyan lang po. And then, kung gusto nyo naman yung lollipop din, ganyan lang din po yan, oh. So, gaganyanin nyo lang yan. Diba? Oh. Diba? Mm. Pwede na kayo magprito or breadcrumbs na lang yung kulang. Diba? So, ganyan lang po. Tapos, hero. Ayan. Pinakapaborito yan ng mga Japanese ito. Ipiprito nila. So, ayan na po. Ganyan lang mag-prepare ng ano. Tapos, tatanggalin tong kataniko kasi pang, pang-barbecue nila yan. So, ganyan nyo po ipipresent kasi parit na po iyan. So, ayan na siya. So, ito yung magkapa-partner. Mag-partner-partner. Ganyan lang po. So, ayun. Okay. Sana nasundan nyo po yung tutorial natin. Maraming maraming salamat sa ano, sa mga comment nyo na gawa natin ng mas mabagal yung ating chicken deboning. So, ayun, maraming maraming salamat. Okay?